Share ko lang sa inyo yung uh, isang uh, problema kapag uh, tayo ay nagpupunla. Lalo na ang panahon ay paiba-iba. Lalo itong nakaraan na almost two weeks na walang init. Kaya yung uh, punla natin ay medyo nanilaw. Yan. Kaya share ko sa inyo kung ano yung uh, pro gamot para sa mga gatong uh, sakit ng sili. Ito nga pala ka-farmers yung gamit namin. Ceres, uh, biostimulant foliar fertilizer na punong-puno ng uh, micronutrients para sa ating mga seedlings. sixty milliliters to one hundred twenty milliliters para sa ating uh, knapsack sprayer. Yan. Kita nyo ay yung takip niya ay may nakalagay dito na twenty milliliters. Yan. Yung timing nga pala ka-farmers ng uh, pag-i-spray ay umaga or hapon. After a week, yan ka-farmers na mapansin nyo yung uh, sili natin ay bumerde na. Yan. May portion lang na medyo madilaw na yung talagang uh, malala yung tama niya, pero ang laki na ng improvement niya para doon sa ating mga seedlings. Dahil nga punong-puno siya ng uh, micronutrients, yung seedlings natin ay matigas ang puno. Yan, maraming ugat at maberde.